Ngayon, na natitiyak ko na inyong naunawaan ang ating aralin kahapon, ay tumungo na tayo sa panibagong talakayan. May inihanda akong aktibidad at inyong tutukuyin ang mga pasyalan na ito. Saan kabilang ang pasyalan ito sa mga iba't ibang bansa na inyong nakikita at ang mga watawat na ito kung saan itong bansa kabilang. Maliwanag ba?
Opo.
Pagkatapos, ang watawat na inyong naiugnay ay ilalagay ninyo o ididikit ninyo sa mapa na aking inihanda. Okay ba?
Opo.
Okay. Ang unang larawan ay, ano sa inyong palagay ang pangalan ng pasyalan na ito? Sige nga, Andre.
Pagoda, ma'am.
Magaling! Ang pagoda ay saang bansa matatagpuan?
Myanmar.
Pakilagay nga. Ayan, tama ang watawat. Yan, eksakto. Ang pagoda ay matatagpuan sa Myanmar. Ang susunod na larawan ay, ano kaya ang pasyalan o ano kaya ang pangalan na ito? O, ito nga. Halong Bay. Saang bansa ito kabilang? Sige nga, pakihanap na ang watawat ng Vietnam. Ayan, eksakto. At ang huling larawan ay ano? Sige nga, Nero.
Grand Palace.
Grand Palace. Sa bansang?
Thailand.
Thailand. Pakilagay nga ang watawat ng Thailand kung saang lokasyon siya kabilang. Magaling! Mula sa mga pasyalan na ito, mula sa mga watawat at bansa, ano kaya ang tatalakayin natin ngayong araw? Sige nga, Arisa.
Lokasyon ng Timog Silangang Asya sa mainland.
Magaling! Ang tatalakayin natin ngayong araw ay ang lokasyon ng Timog Silangang Asya, partikular na sa mainland. Maliwanag ba?
Opo.
Handa na ba kayo?
Opo.
Ngayon, magsimula na tayo.